Sa wakas ay may i-upload ko na rin itong biyahe naming papuntang Tokyo. Isang buwan na nga ang nakalipas na magpunta kami sa Tokyo para pumunta sa Disney Sea.
At ngayon
Ko nga lang po mai-upload ito dahil ngayon lang ako nakapag-edit. Muntik na lang talagang mabulok sa cellphone ko itong mga video na ito. Ang biyahe nga po namin dito ay fifteen hours dahil manggagaling pa kaming Shimane ken papuntang Tokyo. Mas pinili nga po namin ang long drive para mas makatipid kami at yung matitipid namin ay pangbabayad na lang namin sa hotel na nabook namin.
mas
Fast forward nga po, nakarating na nga po kami dito sa Tokyo at dumiretso na rin po kagad kami sa Disney Sea. Pagkatapos nga po namin mag-park ay dumiretso na rin kami sa Disney Sea at nagulat kami dahil marami na rin palang mga nakapila. Sabi ni Papa Echang, siya na lang daw ang pipila dito at doon na lang daw kami matulog sa Kuruma para makatulog kami ng maayos. Pero mas pinili na namin na samahan si Papa Echang dahil nga napagod na siya sa pagdadrive at kawawa naman siya kung mag-isa lang siyang pipila. Buti na lang talaga tuwing aalis kami, lagi kong bitbit yung bahay namin.
la
Sandamakmak na sapin nga at kumot ang bitbit ko at buti na lang dahil sobrang lamig nga nung pumunta kami dito.
alas
Tres nga ng madaling araw ito at ayaw na nga matulog ni Kuya Baste at ni Yuri Chang dahil puro tulog nga lang ginawa nila habang pupunta kami dito.
to
Holiday nga nung nagpunta kami dito sa Tokyo Disney Sea, kaya naman alas tres pa lang ng madaling araw ay sobrang haba na ng mga pila. Fully booked na nga lahat ng Tokyo Disney Hotel at nakachamba lang kami makapagpabook sa mismong araw ng paglilibot namin sa Tokyo Disney Sea. Kaya naman wala kaming choice kundi pumila na maaga para mas malaking chance namin na makakuha ng standby pass or Disney Premium Access para sa Anna and Elsa Frozen Journey.
dahil
Isa nga yon sa pinaka-purpose ng pagpunta namin dito dahil gustong gusto talaga makita ni Yuria si Elsa na kanyang paborito. At sulit ang pagod dahil nakakuha ko ng standby pass para sa Anna and Elsa Frozen Journey.
nga kami dumiretso dito sa Fantasy Spring pero umalis din kami kagad dahil eleven A M pa yung nakuha kong standby pass para sa Anna and Elsa Frozen Journey.
At nakakuha rin ako ng priority pass para sa Indiana Jones Adventure. Habang naghihintay kami ng oras ay naglibot muna kami at naghanap kami ng mga rides na hindi na kailangan ng pass. Abangan niyo po sa part two ng video na ito dahil sa wakas nakita na ni Yuria ang paborito niyang si Elsa.
At sa
Sobrang na-enjoy ni Kuya Baste ang Indiana Jones dahil dalawang beses siyang bumalik gamit ang priority pass. Salamat sa panonood. Sayonara!